Sa loob ng isang araw, nasa limang kilo ng bigas ang niluluto at napapaubos ng karinderya ni Nanay Francesca sa Barangay Santo Tomas Proper. Halos dalawang daan raw ang kanilang nagagastos rito, pero hindi pa kasali dyan ang mga karne at gulay. Kaya naman hindi nito maiwasang mapakamot ng ulo sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo.
Pataas, siyempre mataas ng bilihin, tumaas na naman yung gas. Tapos mamahal ang bilihin, paano na yan? Paano na yung buhay natin? <laughs>
Kaya ang kwarenta anyos na si Nanay May, mahigpit muli ang budget.
Oo, makakaapekto talaga. Bawat taas naman, ramdaman na, naman natin lahat.
Ngayong araw ipinatupad na ang halos pisong dagdag singil sa produktong petrolyo. Kanina alas sais ng umaga ipinatupad na ang animnapung sentimong dagdag singil sa kada litro ng gasolina, habang piso at trenta sentimo sa kada litro ng kerosene. Kaya ang ilang progresibong grupo sa Baguio City nangangamba sa posibleng epekto nito, lalo na sa presyo ng mga bilihin. Anila, panahon na raw para tanggalin ng pamahalaan ang excise tax at V A T ng mga produktong petrolyo. Ito raw ang dahilan kung bakit malaki ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa bansa kahit kakaunti lang ang paggalaw ng presyo ng petrolyo sa pangdaigdigang merkado.
Itong pagtaas lingguhan ng presyo ng langis, di ba? Kung maayos ang pangangasiwa ng presidente, kayang-kaya niyang maglabas ng executive order para i-freeze yung presyuhan, lalo't malinaw ang sinasabi ng mga kasama sa Piston, hindi naman araw-araw bumibili ng mm, krudo sa ibang bansa. May mga deposito yan. Kaya hindi dapat lingguhan ng pagtaas. At syempre, yung magiging epekto nito,
Hanggat walang napapanagot, patuloy po nating um, ipaglalaban ang ating mga karapatan.
Ayon naman sa Philippine Statistics Authority, nakakaapekto rin ang paghina ng palitan ng piso kontra dolyar sa presyo ng produktong petrolyo.
So for example, uh, itong ating uh, diesel, uh, although hindi malaki yung effect, no, ng transport ngayon kasi zero point nine lang siya as a whole, yung inflation rate niya nitong Oktubre versus uh, one point zero noong September. Uh, but for example, yung diesel uh, uh, prices, nag-increase na siya ang inflation rate for diesel. Yung inflation rate ng diesel, for example, sa October ay five point seven versus five point one noong September. At yung gasoline naman, negative siya but lower negative inflation rate. Ito ay uh, nasa negative zero point seven percent nitong Oktubre uh, versus zero point nine percent negative din noong September. So itong dalawa kasi ito naman uh, may impact dyan yung ating exchange rate kasi we're buying the uh, the the goods, no, in in uh, U S dollars. So yun yung tinitingnan, and uh, again yesterday uh, there was also another adjustment.
Pero ayon din sa ahensya, posibleng bumaba ang inflation o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin maliban lang sa produktong petrolyo.
Kakaasi tayo, kakabsat. Samantalang iti bangir na, agkamkamal mula iti ida ti kwarta di kita politiko nga dita nga daan dita nangangato nga posisyon ti gobyerno.
Vanessa Bugtong, R N G News.